Hello, what's up mga kadragon? Dito kami ngayon sa Baltimore mga kadragon. Nag-angkorahe pa kami. Hindi pa kami naka-diretso. Dikit. Bukas pa daw ng umaga. Itong tulay na nag-viral dati dito sa Baltimore, yung nasagasa ng barko tapos nabagsak. Bukas madaanan namin. Bukas ng umaga, malaman natin pagdaan natin mga kadragon. So, samahan nyo lang ako mga kadragon ha. Bukas. Okay mga kadragon, dito na tayo sa ano? Dito tayo sa bridge, sa taas, para kita-kita yung tulay. Ito yung tulay na nag-viral dati dito sa Baltimore. Yung nabagsak. Ito kita-kita na oh. Mamaya lapit-lapit tayo konti. Dito tayo sa taas. Ito sa wings para kita-kita talaga yung ano, view dito. Oh, ito na mga idol ha, mga kadragon oh. Medyo malayo-layo pa lang konti. Pero kitang-kita na. Zoom natin konti. Yun oh. Kitang-kita yung tulay na, wala na oh, nahati talaga. Ito yung proa natin. Building. Alas 3 na ngayon ng hapon, pero yung araw parang tanghali lang ha. Tingnan natin sa likod, dito sa paligid. Para makita nyo. Ito yung Baltimore. Dito dadaan yung mga barko pagpapasok sa puerto. Yan oh, may kasalubong kami oh. Tugboat. May dalang barge. Op, ito i-zoom natin. Doon makita yung tulay na putol talaga oh. Diyan kami dadaan ngayon. Medyo layo-layo pa lang konti. Yun oh. Ito yung bridge namin. Basta muna. Dito naman tayo sa kabilang wings. Sa port side tayo ngayon. Ah, grabe sobrang init. Medyo malayo pa. Malayo-layo pa yung ano, yung tulay. Pero maya-maya makita na rin.
Sarge! Balita, Sarge! Ah, grabe oh. Kaway-kaway, Sarge! Yun, mga tropa natin. Handa na sila, standby na sila sa proa. Zoom natin, oh. Yun, oh, makita na talaga yung tulay. <clears throat> Yun, kaputol niya. Dito nagsimula, papunta dito sa gitna. Doon naman sa kabila yung ano, kadugtong. Yan, dahan-dahan na kami pumasok, oh. May nakatayo pa sa gitna, oh. Yun, oh. Parang eskwela. Yung tulay. Ito na mga kadragon, oh. Lapit na talaga kami. Oh. Yan. Lapit na kami papasok. Oh, ito yung kadugtong ng tulay. Yan, simula. Ah, putol. Poste lang ng mga kable yung natira. Sa kabila na naman. Oh. Yan sa kabila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mga 15 na poste natira. Tapos doon na naman sa kabila. Bagsak yung mga poste. Ang ingay ng makina. Ang poste na natira, oh.